Ang bida natin today ay isang aktor na hindi na raw nagbago sa kayabangan. Noon pa tinatalakan ng mga co-star niya.
Ay.
Baguhan pa lang ang aktor ay nirereklamo na ng mga veteran actor ang attitude niya. Walang pugay sa mga matatanda, late at kulang sa paggalang. Nakakaloka talaga ito, no?
Ay. Ay.
Oo.
Mm.
Wala yung best actress natin dito, so paano i-acting yun?
Oo.
Oo nga, eh.
'Di ba?
So, ako na lang
Oo.
Ikaw ang gaganang aktor.
gaganap na aktor.
Oo, tas kami yung mga co-actors na
Ikaw ang matanda.
Gano'n.
<laughs> Bakit? Alam mo, si Rona, sabihin ko matanda. Ikaw ang veterana. O, veterana.
Oo. Beterana, anong gagawin ko?
Oo, ikaw ang veterana na, oo, nasa taping na hindi man lang ako nagpaano
Yung walang galang, gano'n.
Oo, co-star mo lang daw ako, ta.
sa'yo, di ba? Oo, co-star mo siya, nasa dressing room
Oo.
Hindi, pagsasabihan kita.
kayo.
Kasi alam mo, alam na alam ko po 'tong kwento na 'to eh.
Oo,
So, si veteranang, actually veteranang aktor, so
Mm.
Oo.
actress ako, no?
Oo.
'Di ba? Pinagsabihan itong si ano.
Oo, oo, oh, sandali ah.
Oh, uupo ka, pagsasabihan kita. Kasi alam ko 'tong kwentong 'to eh.
O, dumating ako ha.
Oo.
Dumating ako.
Ay! Ay!
Dumating ako.
Ano ba 'to, bagets pa ba 'tong aktor na 'to, ta? Bagets-bagets pa ba? Oh,
Oo, bagets siya.
Ah, dumating ako.
bagets pa, bagets. Dito na si ano, baguhang aktor. Ay, may pinto. Umikot.
Umikot. Maupo ka dyan.
Umupo ang aktor.
Alam mo, baguhang aktor.
Bakit ho?
Huwag kang ganun sumagot sa akin, ha?
Bakit ho?
Huwag kang ganun sumagot. Kaya
Oh,
Ano oras na?
pagsasabihan kita, ha?
ano po yun? Ano yun?
Pagsasabihan kita. Kasi bagong aktor ka. Dapat marunong kang gumalang sa mga senior actors mo. Dapat pag dumarating sila sa set, matuto kang bumati. At huwag mong pinipili kung sinong babatiin mo. Kahit ang taga-timpla ng kape, ang taga-bigay sa'yo ng tubig, dapat binibigyan mo sila ng respeto. Ayun ay payo ko sa'yo, ha, bilang ikaw ay baguhang aktor.
Ganon.
Ganon.
Oh.
Totoo po yan.
Tapos late pa.
Napaka-specific nun, di ba?
Mm.
Totoo yan na nagkaroon siya ng issue ng ganon, na iba yung pakikitungo niya doon sa mga nagtitimpla ng kape.
Kaya pala ano, clue ha, kaya
Oo.
Clue.
pala itong actor, young actor na ito, hindi masyadong umangat-angat ang career niya.
Ah.
Oo. Hindi, umangat naman kasi nagkaroon naman siya ng award.
Mm. Ay, parang hindi, parang hindi ko siya masyadong nararamdaman, yung ile-level ko siya sa mga ano, may name talaga na hindi.
Di ba? Oo. Oo. Pero napasama na rin siya sa mga
Oh.
Oo.
malalaking ano, malalaking serye.
Yes. At saka dapat humble lang siya, 'di ba?
Oo. At
Kasi lalo na minsan yung mga kapwa mo rin actors ang magre-recommend sa'yo, eh, 'di ba, ta?
Mm.
Para magkaroon ka ng another project.
may ganung factor siya. Parang feeling ko mula nung pinagsabihan siya ng veteranong aktor, di ba naka-side view ako, oh.
Mm.
Umikot na talaga ako. Ay ano naman, nagbago naman siya.
Nagbago na siya.
Mm.
Pero alam mo, sabi nga nila, pag
Inurong.
Pag pinagsabihan ka, magbabago ka naman eh.
Hindi ko
Pero mahirap itago ang natural. You
Yes.
Yes.
can only pretend to be good for few hours,
Yes.
Oo.
but later on, you'll go back to your old self, di ba?
Oo, lilitaw at lilitaw pa rin.
Yes!
English yun.
Oo. Ah, di ba?
Oo, English yun? Straight yung
Nosebleed, ah.
<laughs> Gusto mo yon?
tako.
<laughs> Oo.
Oh my
Di ba?
Oo,
God.
Kasi,
lilitaw at lilitaw pa rin kung ano yung ugali mo.
oo. Kasi itong aktor na to, love ko naman siya.
Mm.
Kaya lang marami ako naririnig na ganyan sa kanya.
Mm. Attitude.
Oo.
May attitude.
Katulad, di ba, meron na namang latest chika sa kanya na hindi na natin sasabihin kasi mahuhulaan na nila, di ba?
Oo, wag na. Oo.
Yon.
Nakakaloka.
Sayang, sayang itong aktor na to, di ba?
Oo, alam mo, dapat sa business na ito, lagi nating tatandaan na yung mga naabutan natin, yung mga nauna sa atin, dapat matuto tayong rumespeto
Mahusay yan, umarte, in fairness. Mm.
Yes.
at gumalang sa kanila.
Correct. Oo, at lalong-lalo na ay itrato natin na pantay kahit
Pantay-pantay.
Oo.
yung taga-timpla ng kape, taga-bigay ng tubig, taga-alalay, 'di ba, wag tayong mamimili.
Mm.
Yes.
Oo, kasi sila, yung mga beteranong artista natin ngayon, pinagdaanan nila yung mga pinagdadaanan ng mga young actor and actresses ngayon.
Mm.
Pero sila noong kapanahunan nila, ultimong ano, janitor talaga, marespeto sila.
Oo.
At hindi lang yung veteranong aktor na yon ang kumausap dun sa young actor na yon ha, isa pang veteranang
Day. Hmm. Oo.
So, ibig sabihin marami nang nakakapansin na
actress din. Oo,
Mm.
gano'n talaga siya.
oo, nakasama niya sana, oo, sa
Ate Chong, 'di ba may Ate Chona, Ate Chong siya.
At saka kasi yung ibang mga ano ngayon, mga kabataang artista, tapos nga darating naka-ismid pa na ganyan, 'no?
ate.
Oo.
Mm.
Akala mo talagang sikat na sikat na sila, pero hindi naman.
Oo.
Correct!
Day!
<laughs> Ano?
Tandaan niyo ito, ha?
Oh, Ate Guy.
<laughs>
<laughs> Ate Guy, oo.
Si Ate Guy Nora Aunor, naging superstar, naging national artist, pero hanggang ngayon, napaka-humble niya.
Na dapat maging mapagkumbaba dahil ang mga mapagmataas ay siyang binababa at ang mga mapagkumbaba ay ang siyang tinataas.
Mm. Oo.
Ay!
Opo, pastor. <laughs>
<laughs> Pastora!
<laughs> Diba? Gumaya tayo,
Pastora tayo for
Oo.
diba?
today.
Gumaya tayo sa isang kawayan habang nag-grow, diba?
Mm.
Yumuyuko, diba?
Oo, yes.
Yeah.
Anong quotes mo 'to?
Yumuyuko. Oh.
Wala na, eh, sinabi ko na si Ate Guy, 'no?
<laughs>
<laughs>
Yun na yung sa akin.
Oo.
Yeah!